Ako sa lahat ng tumatawag sa akin ng patron saint of Waldas.
Oo.
As in, natatawa ko.
Nag-react ang aktres na si Sarah Lahbati sa titulong Patron Saint of Waldas na ibinigay sa kanya ng netizens. Tinatawanan lang niya ito sa halip na magalit dito. Sa panayam niya sa TV5 reporter na si MJ Marfori, tapat na sinabi ni Sarah na natatawa siyang binigyan siya ng mga tao ng titulong yon. "We have to think, take things lightly, di ba, or else puputi buhok natin. At hindi tayo magiging masaya." Sagot ni Sarah. "So, natutuwa ako sa lahat ng tumatawag sa akin ng Patron Saint of Waldas. As in, natatawa ko, every day may comment about it, so sinakyan ko ng konti." Dagdag ni Sarah, "Sa totoo lang, I'm very proud to say na magaling akong mag-ipon, magaling ako sa finances. I'm working hard to provide for my children and for myself and for my parents." Magugunitang sa isang panayam noong December 2023 tungkol sa hiwalayang Richard Sarah ay may pahayag si Annabelle Rama tungkol sa pagwawaldas ng pera.